Yan, we're back! Daig kayo ng BI ko. Ano nga ba ang blind item for today ni James Miguel? James, yan.
Ayan, meron akong ano, eh oo, sige.
Makikihula ako ah.
Ito ibulong mo sa'kin. Ay, maririnig pala.
Hindi ba pwedeng pangalanan?
<laughs> Hindi pala puwedeng hindi, eh, kasi siyempre naman tito, oo, baka magalit sa'kin yung RM.
Sige, delikado. O sige. Okay.
So ayun, nitong lately merong isang female na, actress ba siya? Actress, endorser, ayan, ayan para ano, medyo may clue. Tapos nag-launch siya ng bago niyang endorsement at kilala kasi siya bilang medyo ano, eh, medyo tumatak siya sa ibang tao na medyo, nag-attitude na before, gano'n or tsaka kung di niyo po alam yung attitude, parang medyo nag-attitude, ayun gano'n siya, nag-gano'n siya before sa isang event din. Tas nitong lately, nagulat ako kasi siyempre launching ngayon tsaka hindi naman din gano'n karami yung tao. Pero gano'n pa rin pala siya, meron pa rin siyang Kasi nung may nagpa-picture sa kanya na ibang tao, ginanito niya po, oh.
Attitude pa rin? Oh my gosh.
Kaya parang nakakahinayang talaga.
Talaga? Premiadong actress ba to?
Parang hindi masyadong bongga sa pagiging actress naman, pero kilala naman. Tsaka may bagong endorsement, para magkaroon siya ng solo endorsement, ibig sabihin medyo may pangalan talaga siya.
Hindi ito yung iniisip ko. Oo. So ano pang clue?
Ano bang clue?
Dati na ba nachichismis ng umiirap-irap?
Oo, natsismis na siya na may pag-ganyan, tsaka may attitude issue na siya before, ayan.
Oh, ano pang clue?
Ano bang clue, ano pa bang clue ko sa'yo, iniisip ko, eh, sa pangalan niya. Isa siyang ano, mom na din. Oh, ayan na, clue na yun, oh.
Mom na rin siya. Pero syempre, oo nga, ang bongga.
Ike-claim ko, ako na lang. <laughs>
Alam niyo mga kaibigan, sa mga blind items namin dito, ay hindi po kayo mapapasimangot.
Correct, matatawa kayo.
Mapapahula talaga kayo. Matutuwa kayo. Ako nakuha ko na, nahulaan ko, di ba?
Oo, mahuhulaan niyo yun, hanapin niyo lang sa Google, charot.
Oo. Oo. Anyways, yan. Blind item mo yan, ha?
Oo,
Baka akong awayin ni ano. Oo.
pero love ko siya.
Oo. Meron pa naman siyang ano, meron pa namang ayoko na sabihin.
<laughs> Ah, 'wag na.
Parang sobrang bigay ng clue.
Oo.
Pero yan.
Love ko po